Ito mga kabakal, may ibinigay sa akin doon sa bundok. Tawag dito sa amin ito, karot. Ano to? Root crops ito. Hindi ko alam kung anong Tagalog. I-research ko pa kung anong Tagalog nitong karot. Sa Ilocano kasi ito, karot. Yan. Magluluto ako ng kaunti. Galing ito sa bundok eh. Sarap ito. Sarap din ito, ihalo sa ano to eh. Binulbol. Yung gataan, yung bola-bola na malagkit. Tapos may kamote, may saging, may sago, may ganito. Sarap to. Ito, konti lang. Baka hindi gusto ng mga kasambahay ko. Baka ako lang kakain eh. Masarap ito. Ano yun ito eh. Buuin mo na ganyan. Parang kilaban. Yan. Tapos lagyan natin ito ng konting asin. Sarap ito, isabay sa kape sa umaga. Ayan, luluto ako dito sa aking kalan. Kamay lang siya. Ayan. Karot. Tagal kong hindi nakakain nito. Kung gaano katagal hindi ako nakapagsaka ng lupa, ganon din katagal na hindi ako nakatikim ng ganito. Kasi doon sa amin, pinapamigay lang to. Mga kamag-anak namin doon. Eh kung ito sa palengke, sigurado may bayad na. Ayan, maganda ito. Masarap ito. Parang chicharon. Magiging ano to, crispy. Ayan siya. Nangingitim na yung aking palayok. Pero hindi marumi yun. Nangingitim lang kasi ito lagi ginagamit ko eh. Ayan o. Lagyan lang natin to ng asin. So, lagyan natin ng asin. Asin lang pang titimpla dito. Kapag ka nag-yelo-yelo na, pwede na yan. Okay. Pagka nagkaroon ako ng time, magluto akong binulbol. Ihahalo ko ito.
Okay. Maya-maya ito, okay na. Karot. Ito, dahil nag-yelo-yelo na konti, lagyan na natin ng konting mantika. Ayan. Para matusta. Ha. Ngingitim ang aking palayok. Okay. Maya-maya, okay na to.